Kita na yung, kita na yung karabaw, oh. <laughs> Ah, ito po si Tess. Ang laki nito ni Tess.
有人，
Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at welcome back sa ating YouTube channel. Ah, doon po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy at doon sa mga solid na nagsusuporta. Ah, maraming maraming salamat po sa tiwala. Ah, bali, magbubunot po ngayong umaga si Boy Pinoy.
Kainan.
Ah, ayan mga Pinoy, ito po yung ating mga gagamitin sa pagkakawit ng niyog.
Kaya na boy Pinoy dyan.
Ayan.
Paragos.
Ang tawag po dyan, suklot. At yan po yung bunutan ni Boy Pinoy, oh. Nakasakay na po sa ano, sa Paragos. Tapos yung dala po namin tubig, ayan, para hindi mauhaw.
Daming mura doon. Ito ang dala niyan.
Ayan mga Pinoy, papunta na po kami doon sa aming kakawitang nyugan. Ah, medyo malayo-layo po ang lakad galing dito sa sentro ng barangay.
Kuha.
So, ayan mga Pinoy, mabili po tayo ng merindalan mamaya sa nyugan.
<laughs> Lima.
Ito. Ang tawag po nito ay balisuso.
Suso.
Balisuso, ayan.
<laughs>
At yan po nagawa niya, no. Yung masipag nagtitinda niya si Nana Pasya.
Yung pong nagba <laughs> nagtatrabaho.
Magkano ang isa niyan?
Ilan? Lima. Oh, ilan?
Ah, tatlo. Ay, apat na.
Apat na.
有人，
<laughs> Hulog muna, hulog. Hulugan mo ako, Tutoy.
Mahulog ka. Ayan mga Pinoy, nandito na po kami sa Nyugan. Ah, dito po kami mga ngawit. At dito po si Boy Pinoy magbubunot. It, ito, ito, itong nyugan na ito mga Pinoy. Ayan o. At yan po yung ating masipag na mga ngawit, si Kuya Dani. At yung kanyang masipag na kalabaw, si Bupalo, ang maghihila ng niyog. Ang ganda ng kalabaw niya mga Pinoy. Kulay itim po yan.
有人，Pag hindi pa kuan bagong ka gamit ko ay.
Ano yung mga kawit mong yan bago?
Bagong repair. Hindi makuha ng dugtong.
Yung mga kakawitin na yan ni Kuya Dani mga Pinoy, yan po ay bubunutan din ni Boy Pinoy. Ayun nun, mahulog na.
Ay, pumasok. Wah. Nahihirapan.
Mga alay din sa liig katitingala ano.
Oo.
Ang laki ng bato mga Pinoy, ayan po. Tabi-tabi po, peralandi. Huwag ka maingay mga Pinoy. Nagtatago po tayo dito sa likod ng bato malaki, ayan o. Tignan nyo. Baka makakita sa atin.
有人。
Hulaan nyo mga Pinoy kung nag-aano si Boy Pinoy dito.
Saan siya yung kalabaw mo sa may lahi din? Ha? Dito lang ako sa may ano? Tabing bahay. Ano to kayo mo, boy?
Hmm?
Ayan. Ha?
Spaghetti. May balis, may ano dyan?
Hindi, ito ano na to?
Alin? Ah, sa lalagyan. Spaghetti yan.
Ito?
Ay, bag.
Oo.
Bag ko yan.
Ayos ano.
Ayan mga Pinoy, samahan niyo po kami kumain.
Kumain. Wala mang ulam.
Ha? Ah, sabaw. Nadami-dami nyog. Yan lang. Ano ulam mo? Kasi itong isang buntot. Ay. Sarap ng sabaw. Kain po tayo. Tanghali na po, kaya pahinga kaming mga ano, mga magkukupras. Makain muna mga Pinoy. Hmm. Maganda sana niyan kung ano yung husbaga, yung lubid, tapos isusuot yung hose, ano.
Yan sa Pangulo.
Oo, yung iba baga nakita ko gayaan, hindi nasusugat ang sa may sungay na yan. Ayan mga Pinoy, ang ganda ng kalabaw nila, ang bait. Kalabaw po yan ni Kuya Dani. Yan yung ginagamit namin paghihila dito ng niyog. Inaayos po nila yung tali sa ulo. Ayan mga Pinoy, tapos na po kami mag ano, mangawit ng niyog.
Alam ko.
At kami po ay pauwi na.
Kan.
Ayan po si Kuya Dani, o, tinatahi na yung ano, niyog na isinako.
Lagyan mo tali ng talim na lang.
Ah, hindi na po namin yan kinupras. Ah, ibibinta na lang po yan ng ganyang buo.
Lalo pag angkas ko na kay Kuan.
Ayan.
Ano na kita dyan, ma?
Ayan po yung iba, tinakloban namin ng dahon ng nyog saka ng
Hoy! Pakarga ka! Walong sako! Walong sako! Ako, mahakot ka?
ah, ayan po yung ginamit nating ano, bunutan. Ito yung ating ginamit na suklot.
Walang, walang kwan dyan.
Yan pong kahoy na yan na kinuha natin. Ah, ilalagay ko po yan doon sa ginagawa kong kubo. Gagawin kong haligi sa kusina mga Pinoy. Pinakisuyo ko lang po kay Kuya ano, Dani, ah,
Sige, apat na pat lang. Sayang ang sidecar.
makikarga. Ayan.
Kaya mayroon pang magandang sidecar ay.
Pinakisuyo natin ikarga dyan sa kanyang ano, paragos.
Kaya ko di makarga, lakas ng sidecar. Paano makakabawi ano?
Ayan mga Pinoy, hakutin na po yung nyog na
Hindi man mga pansilid niya.
binunutan natin.